Ah, good morning mga kajondoy. Ah, inform ko lang kayo dun sa ano, sa yung karugtong ng vlog namin nung episode two sa paggawa namin ng bangka. Kasi wala si Joseph noon, kaya dalawa lang kami ni Bunso ang sumama kay brother para kunin yung bangka. So, eto yon yung mga pangyayari na yon. Tignan nyo.
A few moments later.
Guys, ah, <laughs> dito kami ngayon sa ano, ah, kukunin namin yung bangka. Bangka Disagwan, tsaka yung dising ko na ano. Sama ko si ano, si Bunso. Stop muna kami doon sa ano, magtatrabaho sa bangka. Wala pa kasi si Joseph kaya kami muna. <laughs> Sinundo kami ni brother para ano, nakasakay kami sa L three.
Kung doon ka kumuha, bro.
Ayan.
Ah, maluwag yan, maluwag. Maluwag.
Sige kuya.
Yeah.
Sige Brad.
Okay, yeah. Up!
Bantay mo na konti.
Ang init ah. Yeah. Okay. Up! Up!
Punta kami sa sa Driftwood. Eh, update namin kayo mamaya pagka nandun na kami para ma-inform namin kayo.
Dito masarap palang pumasok kasi
Tara, so. Ah, dito na kami. Punta na kami doon para kunin. Wala pa si ano, wala si Joseph. Brad, basta Brad. Nakakami sa charge Brad. Oo.
Dito nga pala yung ano, bahay ni Brother Orly. May aso. Ang daming aso. <laughs> Saan, Brad?
Ay, oo. Tingin mo na lang, Brad.
Ito, ito, bakit to? Ah, may daan ba dyan?
Pwede?
Saan? Dito?
Tignan mo na, brother.
Tara, so, tignan natin yung makina. Sis, tignan natin yung makina. Ito nga pala yung bahay ni ano, Brother Orly. Ito.
Brad, paano? Hindi ako makapagbuhat. Hindi kami.
Sige, ako naman na lang. Papaalam na ako dito sa ano. Ito yung ano, ito yung kakabit naming makina doon sa ginagawa namin bangka. Ito, dalawa yan. Bulan.
Walang bakal ito, brother, ano?
Medyo na-stuck na kasi kaya lilinisin.
O, hindi. Brad, ito yung L E C nung maliit.
Ah, sige. So, mamaya na lang. <laughs> Inform namin kayo, magbubuhat kasi kami. Walang hawak nitong cellphone eh. Bubuhatin namin yung makina. Mamaya na lang. So, ayun. Nakakapagod.
Pero okay lang. Masaya.
Ito na yung ano, ito na yung makina na ikakabit namin doon sa ginagawa nating bangka. Madaya si Joseph. Hindi niya kami natulungan. Grabe, ang layo ng binuhatan namin. Ayan, pataas. Sasakay namin mamaya dito. Hinihintay pa namin sila, nakalock kasi.
Medyo luma na siyang tignan kasi diesel to eh. Pero condition pa naman yung mga yan. Sa mamaya siguro ano, ah, pupunta namin yung bangka doon na yung maliit naman, yung disingko ang ilalagay namin. Siguro dadaanan namin doon sa dagat, sasakay din namin dito. Inform ko kayo mamaya kung nasaan na kami, nakakahingal. Mamaya. <laughs> Dito na kami sa Driftwood, kukunin namin bangka. <clears throat> So, gala muna tayo. <laughs> Ito, ah, uh, Driftwood Resort. Ayan na yung dagat. Dito maraming bangkang nakaparada. Ito, ang ganda, oh, tignan nyo. Ito. <laughs> Ganda sana, no? Ayan. Pamasyalan. Outboard yung ano. Outboard yung makina. Ayan, ang daming guests. Medyo mainit nga lang. Saan, Brad, yung ano, bangka mo? Laki yata nito, Brad. Hindi yata kakasya to dun, ah.
Ha?
Hindi yata kakasya.
Ayan bro, kahit isa lang muna kung di kakasya. Sasabay pa sana natin sa sagwan eh.
Saan yung ano, binebenta mong ano, pangarera? Ay, sa ano pala, sa mga nanonood. Baka gusto nyong bumili ng ano, ng bangkang pangarera. Binibenta kasi ni brother to para yung mapagbentahan may ano dun sa ano. Ito. Anong makina nito, Brad?
thirteen horsepower.
Ha?
thirteen horsepower.
thirteen horsepower yung makina niya. Ginagamit nila to pangarera. Ayan. Ayan, kung sinong gusto sa mga nakapapanood, mag-comment lang kayo sa ano ni Joseph para ma-inform namin kayo. Ayan. Ayan. Ayan yung makina niya. Ginagamit nila to ano, pangarera. Ayan. Anong pangalan nito?
Subic
Ayan, Subic Express. Pagka interesado kayo, comment lang kayo kay ano, kay Joseph. So ito, ikakarga namin yung isang bangka. Hindi natin <laughs> alam kung kakasya. Ito.
Ito bang dalawa, Brad? Pati itong blue na to? Okay. So, mamaya na lang. Mainit. Inform namin kayo mamaya pagka nandun na kami sa sa bahay. Siguro nandun na si Joseph. Mamaya na lang. Eto na. Uh, nailagay na namin sa L three yung bangka. Yan. Medyo mahaba pero nagkasya. Yan.
Kuha yung isa.
Yung isa hindi nakasya kasi mahaba. Tsaka pagod na. Ayan si Bunso, nanliit na sa kabubuhat. <laughs> Magugulat yung mga ano nito. Uy, may bangka oh, sa kalsada. <laughs> Mas mabilis to dito eh kaysa sa dagat. Ah, dala niya yung takbo. sixty. Mabilis, di ba? Nakasakay pa ako niyan. <laughs>
Dapat meron sa puwitan.
Ha?
Dapat meron sa puwitan.
Maganda. Ganda lang.
Ah, trabaho na naman yun.
Dito.
Yun, maraming maraming salamat nga po pala sa mga nanood nitong part two. Kaya don't forget to subscribe. Basta lagi nyo po tandaan at lagi po tayo mag-ingat and God bless po sa atin lahat. Di ba, Pre?
Yes, Progodoy, subscribe na po.